Siguro naman ay naalala ng marami sa atin etong itsura na ito ni Harry Roque. Sinabi pa niya kay uh, former Senator Leila de Lima na may you spend the rest of your life in jail. Sa tingin ko, etong nangyayari kay Harry Roque, totoo ah, hindi niya kaya. Yung ginawa nila kay former Senator Leila de Lima, hindi kakayanin ng kahit sinong, sinong nasa paligid ni Digong. Harry Roque? Quiboloy? Hmm? Um, Zaldy Co, sabihin na natin, Sara Duterte, Bato de la Rosa, Bong Go, hindi niyo kakayanin ang kinaya ng isang former Senator Leila de Lima. Ngayon, syempre, usap-usapin, usap-usapan etong si, si Harry Roque, nakanselado na nga ang kanyang passport. At eto, hindi naman daw siya naaresto nung siya daw ay pinababa ng ilang personnel, immigration officer, dyan sa the Netherlands. Hindi daw siya inaresto. Siya daw ay idiniklarang unfit to fly. Kaya daw hindi siya, o siya daw ay pinababa. <laughs> Unfit to fly. Alam mo palang unfit to fly ka eh. Bakit nagkumahog ka? Ito daw ay ilang oras matapos kumalat nga ang impormasyon na naaresto sa the Netherlands etong si Harry Roque. Lumitaw sa isang video na uh, si dating uh, spokesperson nga na si Harry Roque upang linawin na hindi nga daw siya dinampot at kusa daw siyang sumama. Uh, gusto mo lang siguro ng ganong term na ikaw ay kusang sumama. Pero ang totoo, ang nakikinikinita ng mga kababayan din natin, pabalik na ng bansa etong si Harry Roque. Nakadetene sa airport ng the Netherlands etong isang ito. At wala ka ng lusot. Yung mga pahayag mo, totoo naman may karapatan ka na magsalita hanggat, hanggat kaya mo na lokohin ang sarili mo, hanggat kaya mo na lokohin ang mga taga-suporta mo. Hanggang doon lang yan. Nanloloko ka na. Pinaglololoko mo na ang mga taga-suporta mo sa mga pahayag mo sa social media. Pero ang totoo niyan, you are a nobody na. Matakbo sabihin na si Harry Roque na siya daw yung pinaka high profile na um, asylum seeker dyan sa the Netherlands. Kaya hindi daw siya pwedeng hulihin ng Interpol. Uh, pwede daw siyang, um, well, meron daw kasi sa Europa ang sinasabi, ano ho, na pag ganitong sitwasyon, yung mga asylum seeker daw talaga ay, ay kanilang nire-recognize. Hmm. At hindi hindi daw pwedeng mapauwi ang isang Harry Roque. Lalo na daw pag ang issue nga ay political persecution. Pero sa, sa kaso daw kasi ni Harry Roque, hindi naman political persecution ang, ang dapat niyang Wala namang ganong nangyayari na political persecution nga laban kay Harry Roque. Kasi ang totoo niyan, may mga kaso etong pugante na ito, human trafficking. At yan po sa tingin ko, sa ibang bansa katulad ng the Netherlands, ay malaking kaso rin. Kaya sigurado, babalik at babalik etong isang ito at lahat ng mga sinasabi niya ay siguradong kakainin niya. <laughs>